Hi guys! Ayan, mag-unboxing po kami ng mga regalo ni Kylie. Ayan, bigay ng kanyang ninong at ninang ngayong Pasko. So, ang mag-unboxing ay si Kuya Kyle kasi hindi pa marunong si Inday Kylie. So, excited na siya.
No. No.
Sige, okay lang, bigyan mo siya. So, ayan. Sige, open mo na, nak. Yan, kumukuha siya ng gift. <laughs> Unbox mo na. Una, ayan. Galing kay Ninang Joanne. Ninang Jo, ayan. Thank you daw, sabi ni Inday Kylie. Wow, may ano pa, may ampaw pa. Wow, thank you Ninang Jo sa ampaw. Thank you so much Ninang Jo sa bigay mo kay Inday Kylie. So, ina-open na ni Inday Kylie and ni Kuya Kyle ang regalo ni Ninang Joanne. Wow, ang ganda naman niya. Sige na, open na. Tuwan-tuwa si Inday Kylie, excited. Ala, may ipit! Daming ipit! Tingnan mo dali. Wow, daming ipit yan. Thank you, Ninang Jo. Wow! Ang gaganda naman ng ipit na yan. Hey, happy. Happy. So, ayan. Ang ganda ng mga ipit niya. Ang laman niya. So, ayan. Next natin, yan. Happy, happy yan si Inday Kylie. Next, yan. Galing naman kay Ninang Grace. Wow! Pinaghahagis ng ipit. Ah, ganda, no? Ganda. Hmm. Wow, ganda. <laughs> Parehas ang gift nila Ninang. Ninang Grace at Ninang Joanne. Wow, violet. Buti na lang, violet. Wow, thank you, Ninang Grace. Yun, no? Dalawa, oh. Thank you, Ninang Grace. Tuwan-tuwa. Ay, yun mo na. Yung malaki. Yan, dalawa yung gift ni Ninang Grace niya. Tingnan nyo guys, oh, diba? Happy, happy yan. Ito, yung malaki. Ano kaya to? Mas excited pa si Kuya Kyle kaysa kay Kylie. Ah, toys! Ganda na. Eh, tuwan-tuwa yan. Hmm? Tuwan-tuwa yan, no? Hmm. Wow, mga toys. Yan, may pangluto-luto na si Inday Kylie. Thank you, Ninang Grace. Ang dami, ah. Sige na, open mo. A-assemble natin to.
Hmm. I-assemble natin kay Kuya Kyle.
Wala.
Ayan, ito yung kitchen. Home kitchen, regalo niya ni Ninang Grace niya. Ayan, thank you, Ninang Grace. Ayan, next natin ay galing kay Ninong Santi niya. Ninong Santi, thank you so much po sa gift niyo po kay Inday Kylie. Oh, <laughs> ay, hindi.
Natatakot siya dito.
Sige, magugustuhan niya yan.
Matatakot siya dito.
Oh, sige, open mo yan. <laughs> Alam mo, inisende yan. Sige, open mo. Tingnan natin kung matatakot.
Shake it.
<laughs>
Gumagalaw-galaw yata yan eh.
Open mo nga.
Hmm, wait lang.
Mm.
Wala pa ata siyang bat.
Birthday to you. Happy birthday to you. <laughs> Birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, salamat po Ninang Eliza sa gift mong Unilab, Wipes, and Baby Vit Body Clean. Thank you so much po, Ninang Eliza. Ayan, busy-busy si Kylie eh. Ayan, next ang ampaw ni Kylie. Ito galing kay Ninang Wilma niya. Salamat, Ninang Wilma, sa gift mo Inte Inday Kylie. Ayan ang ating ampaw ng bonggang-bonggang five hundred. Thank you so much, Ninang. Ito naman ay kay galing kay Ninang Eyang niya. five hundred again. Thank you so much, Ninang Eyang. Pagaling kay Tata Melba. Ayan. Thank you, Tata Melba. At kasama din dyan kay ni Lolo Arlie. Thank you po sa mga gift niyo po sa akin. Hey, thank you po. Oh.
Thank you po mga ninang, ninang, sa gift niyo po kay Inday Kylie. Merry Christmas po!
Ay. Ayan, salamat po mga ninang, ninong sa mga gift niyo po kay Kylie. Happy happy po si Kylie sa gift. Yan, thank you so much po. Merry, Merry Christmas po. Ayan, bye-bye.